Pauwi na kami. Tapos na yung aming day off.
Sabi ko gano'n, ano tingnan natin sa picture, hindi na lang nila pinakortehan. Paglabas, naku po, Diyos ko, sabi ko, ang itsura, yung nagalo, ang itsura rin.
Hindi ka man lang pinaganda.
Sabi nung pusa, oh.
Akar, paki ano nga ng akin.
Sa kabila. Hindi ko ah. Ganyan na muna, hindi ako makahinga.
Thank you.
Kunti lang mga tao dyan, oh. Wala na.
Oo, kasi hindi Sunday ate.
Kasi yung iba hindi lumabas.
Oo. Hindi pinalabas ng amo, ginamit sila.
Ginamit. Talaga yung ginamit, ha?
Ako nga lang, walang sinabi si Lola na hindi ako magtrabaho ngayon. Ah, ako na nagdesisyon sa sarili ko. <laughs> Lumabas ako.
Wala kasi tayo mapanood.
Oo, hindi ko pa nga siya nag-WhatsApp siya ng Happy New Year. Hindi ko pa nga na-replyan. <laughs>
Ako rin. Pero una ako nag-send na ako ng Happy New Year na ano. Okay lang nga siya, hindi ko pa binuksan.
Kasi pag nakita ko siya, doon ko siya babatiin ate. Hindi ko yun sa ano. Oo.
Hindi ko rin nakita yung matulog ko sila. Tapos ang baby, pakisaksak.
Pero kaninang umaga, gising si Amo, "Happy New Year, madam." Sabi ko, "Happy New Year." Sabi ni Bibi.
Kaya mamaya, pagka ano ko sila, doon ako mag-greet sa kanila.
Pinagod mo ako kagabi, sabi ko. Nag-jackpot sila, kadadating ko. Alas 9:20.
Anong oras ka natapos?
Ay naku, mag-aalas 11 na ako natapos, bago naligo.
Naligo ka pa?
O, tapos nagluto pa siya ng sweet. Oh my God.
Tapos naghugas ka na naman ulit?
Hindi. Ang ingay nung alam niyang ano, bukas pa yung ilaw ko, ate.
Uuwi na kami.
Nung bukas pa yung ilaw ko, di sa kusina ako, di ba?
May nakasiksik din dyan, oh.
Nasa kusina ko, nung bukas pa yung ilaw ko sa ano,
Siksik pa rin yung mga ano nila, oh.
Yung
yung ilaw ko sa ano, sa gaan ko, ang ingay niya, ang daming pinipitpit. Mga luya siguro yun. <laughs> Eh tapos nung nagsara na ako ng ilaw, alam niya na matutulog ako.
Salamat.
Tapos nag-thank you Lord na ako, nang narinig siguro. Tapos hindi na siya nag Mayroon na, oh, mayroon na naman.
Pag plain yun ang makopyright. Kasi yan, edited na yan eh.
Tatara, tara, tat, sabi niya. Yan na naman. Mga hold-upper kami ngayon, oy! Ako hold-upper.
yung video ko, ano ko to sa ano, mahaba to.
Hanggang papunta sa ng ko.
Hindi naman ako maano dyan eh. Kasi nandito ka?
No? Ang pangit.
Pag nagtakin si tatay ko, grabe.
Ay, timbot.
Dibdiban. 5'9" eh.
Uy, pamisa mo tatay mo.
Yung sa ano, sa
Domingo.
grabe yung ang partner ng tatay ko sa tanggo, ay grabe.
Ikot-ikot.
Tapos balik, ihagis ni tatay ko, tapos birahan niyang ganyan.
Ha?
Ay grabe, ang galing ng tatay ko.
Acrobatic.
Sa chatero tsaka bugero si tatay ko sa ballroom.
Mahilig siya sa ballroom. Ballroom. Ballroom ba?
Partner sila nung kapatid niyang panganay.
Dapat nag-DI na lang siya.
<laughs> Kasi ang ganda ng ano kasi, oh.
Mama, Chinese New Year na day.
Oo, kaya nga nag-aano na naman sila ng ano, ng
Si SBC nga, oh.
Huli ka na, tapos ang Happy New Year mo.
bagong
Saka ka mag-post ng ganyan. Ako kagabi.
Kahapon pa sana.
Oo, kagabi ako nag-post ng mga ganyan sa YouTube ko. Ano sa YT, sa YouTube ko sa YT.
ilang
Gumagaya, gaya, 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 gaya. May bank East Asia ito. The bank ba yun? O East Asia? Yan ang galing mo. Imbis na itapon yung ano, tubig. Nilagay ng ano.
saan na si Elne?
Fresh na fresh yan eh.
Kaya tapos na. New Year tapos na.
Ito, na-post ko to sa YouTube at saka sa FB ko eh.
Ngayon tapos na ang Chinese New Year naman naman. Ngayon ang Chinese New Year ang lumatikabo.
Ko pa nakita yan yung
May kasama kaya sila sa bahay? Malamang na. Sabagay, kayang-kaya niya yung isa eh.
Ay.
Yung asawa niya kung hindi siya nagtatrabaho.
Kaya sa kanila yung isa nasa bahay lang.
Oo. Independent naman niya mga yan.
Nag-EMTR kami. Sabay-sabay kami. EMTR kasi.
Ang dami mong anik-anik. Mamaya nasa Shopee ka na naman.
Ito na nagdalita na yung kitikite.
Kaya Airport na siguro si Ate Steph. O nandun na.
Oo, nandun na yun. Naka ano na yun?
Check-in.
Sarap naman umuwi kahit walang pera.
Oo.
Ay. Di sana kung may pamilya akong uuwi, ako wala. Wala pa akong bahay.
Kontrata ka.
Meron na mga
Magpagawa ka na ng bahay, may isang CR, isang kusina, isang kwarto.
Bibili na nga ng bahay kubo.
Oo, tigwa 100,000. Para isampahan mo na lang dun sa lupa mo.
Para isa na lang sampahan. Oo.
Itasok na lang mo.
Oo.
Tapos pagawaan mo na lang ng CR.
Oo.
Ano naman ang importante? Oo, basta may CR.
May mag-ano muna ako ng aking octopus. Wala na to laman.
Yun yung balak ng kapatid ko. Hati daw kami.
Saan ba mag-top up ng octopus?
Para daw may uwian kami.
Para may
Oo.
Ha? Ikaw mag-top up din?
uuwian kayo na ano.
Ay, hindi. Hindi kami tumitira
Wala namang machine dyan, oh.
Doon na, dito.
Pero malaki naman kasi yung bahay nila Ate
Tapos?
Ay, oo nga.
Stella.
Malaki.
Oo. Up and down. Yung rent. Hotel nga.
Hindi na dyan. Hindi na sa queue.
Ah, wait.
Malaki ng bahay. Tapos na yung buhay niya. Yun lang. Kasi wala na daw bubong yung bahay namin dati. Kompleto pang bubong. Pinahilo niya yung bubong. Ay,
Ganun?
yung dalawang kwarto, wala nang bubong.
Ayun na lang akala. At least nandito ka pa. Yun na lang ang project mo para sa sarili mo.
Ah, doon pala mag-ano ng octopus, ano?
Oo. Oo nga, yun din.
Paano mo ano?
Kasama mo na lang yung ano.
Paano ko pagkakakuha ng pera ko?
Sabi sa'yo na.
Aray ko, ayaw, hindi ako makapasok-pasok.
Ano na yan?
Bakit?
Ipunin mo yung pera pag uwi ko kung gusto mo talaga.
Lock.
Basta may pera ka, magaganda ka pa. Sabi nga ng kapatid na, gusto ng kapatid ko, pag umuwi kami doon sa MLA, may bahay kami uwian doon.
Oo.
Ang problema nga lang, tarantado nga yung kapatid ko.
May asawa na ba yun?
Saan tayo?
Kahit saan?
Nasa Canada nga yung mga anak. Matagal na sana mapaganda yung bahay namin natin kung meron na ang tao ano, pagkakatiwala.
Ay, sa pala kayo harap.
Walang problema.
Hindi ka makita. Ito yung aming sa loob ng MTR na kami.
Wala naman palang napala. Ang bahay na tayo niya, 10, cost 10,000, 10 million.
Alin?
Pinuntahan niya sa asawa sila, nagpunta doon. Ay, hindi na lang. Talagang inaano ka sa mga ano mo. Dito tayo, hindi ba
Ang ganda-ganda pa sana yun.
Pero tita!
maganda na?
Okay, guys.
10 million?
Grabe, ang 10 million. Ang laki ng bahay yun.
Oo, ang laki.
Bye. Thank you for watching, guys. Bye.
Dapat hindi nangyari.